Ayan na nga yung kinalabasan sa ginawa nating tattoo. Nice day ngayong araw dahil may bumisita na naman dito sa studio natin para magpatattoo. Titignan na din natin kung saan natin pwedeng ilagay itong design na napili ng client natin. Medyo mabusisi nga yung gantong design dahil kailangan magtugma nitong design magkabilaan. Kaya tinitignan muna natin kung ano yung pwedeng gawin para magawa natin o madikit natin ng maayos tong design na gustong ipatattoo ng client natin. Dahil bukod dito sa parang mga dahon, meron pa tayong ilalagay sa bandang gitna, pangalan nga daw yan ni Sir. Kaya ito na rin muna yung inuna nating idikit para dagdag guide na rin para sa dalawang ididikit pa natin na design magkabilaan. M4K1 nga yung pinalagay ni Sir dyan. Bali, yung number 4 na yan ay letter A, tapos yung number 1 naman ay letter I. Dahil Maki nga yung pangalan daw ni Sir, kaya I na lang yung pinalagay niya. Bali, binago lang natin yung letter A saka letter I. Bali, si Sir pala yung nagsuggest o may gusto niya. Dahil nakabit na natin yung sa bandang gitna na pangalan ni Sir, medyo may guide na tayo para may dikit ng maayos tong kabilaang design. Uunahin na nga natin tong sa kanang parte natin. Bali, ito na lang din yung susundan natin na design para mamaya. Ayun na nga din, nadikit na natin yung kabilang side. At yung pagtanggal nga natin ay medyo hindi pa nakadikit yung gitna kaya dininan muna natin. At ayan na nga din ay dumikit na yung stencil na dinikit natin. Magkabilaan nga yan at dumikit na nga rin dito sa kabilang side. Dahil naidikit na natin, i-ready na natin yung mga kailangan natin gamitin. Kaya let's go, umpisa na natin to. Papatikimin na nga natin si Sir ng napakasarap natin na pangamot. Ito yung pangamot natin para sa mga nangangating balat. Ginagamit natin to madalas lalo na sa mga pumupunta dito sa studio natin na mga nangangating mga katawan o mga balat. Matagal na nga daw nga si Sir na hindi nakakapagpatato dahil nangate yung katawan niya. Agad-agad naman siyang pumunta dito sa studio natin para magpakamot ng katawan. Sa sobrang gusto nga lang niya magpatato dito sa studio natin ay wala siya talagang design na gusto niyang ipatato. Pumunta nga lang sila dito sa studio dahil gusto nga daw niya magpatato. Biglaan nga lang talaga yung pagpunta nila. Bali tayo na nga lang daw yung bahalang pumili ng design. Basta gusto nga lang daw niya magpatato. Ang kulit nga talaga ni Sir, pinipilit nga niya tayo na tayo na nga lang daw yung pumili ng design. Basta nga daw yung maganda at maangas na mukhang hindi naman daw papalag. <laughs> Loko-loko talaga to si Sir. Maangas daw pero hindi mukhang papalag. Parang mukhang matapang pero mabait. Parang ayun yung gusto niyang sabihin. Kinukulit niya tayo na tayo na nga lang daw yung pumili ng design. Kaya sinabihan na lang natin si Sir baka may idea ka na gustong ipatato. Tapos hahanap na lang tayo ng design na pwede natin gawin o i-edit. Bali nagbanggit na lang siya ng sulat na nga lang daw, pangalan nata. Ayun na nga yung sinulat niya, M4K1. Kaya ang ginawa natin, naghanap na lang tayo ng font na pwede niyang mapili. Pero pinapaubaya na nga lang sa atin ni Sir na tayo na nga lang daw yung pumili. Pero ang ginawa natin, pinakita natin sa kanya yung mga iba-ibang font na para makapili siya kung ano yung gusto niya. Kasi sabi ko sa kanya, lahat kasi tayo sir ay may kanya-kanyang design o gusto. Baka kasi yung gusto ko ay hindi mo magustuhan. Kaya mas maganda na lang din mapili natin yung gusto mong design. Para kahit anong mangyari, wala tayong masisisi. Dahil alam naman natin, itong tattoo ay permanente. Mas maganda pa rin magawa natin yung pinakagusto mong design. Para naman dito kasi sa dahon na hindi naman tayo masyado nahirapan kasi tayo na talaga yung pumili ng design para kay sir. Siya na lang yung nagsabi sa atin na baka Pwede daw yung gantong design. Kaya agad-agad na rin tayo naghanap ng mga dahon o parang mga dahon. Dahil nauso at mga bagay nga naman din sa braso. Hoy, hindi yan braso, bandang dibdib yan. Oo pala, dito sa bandang dibdib. Bagay talaga yung mga gantong design. Lalo na kung magkabilaan pa. Tapos, saktong-sakto din yung pangalan ni Sir sa bandang gitna. Tinapos nga lang natin yung kabilang dahon at nilagyan na rin natin ng white ink bago tayo lumipat dito sa pangalan ni Sir na Maki, na nakasulat ay M4K1. Nilinyahan nga muna natin at ginamitan natin ng 3RL na needle para makuha natin yung mga kanto sa gilid. Nahihirapan kasi tayo pag gumamit tayo dito ng malalaking needle. Hindi natin makukuha o masusungkit yung mga gilid dahil medyo maninipis na yung mga kabilaang gilid. Para doon naman sa dahon na ginawa natin kanina, gumamit tayo doon ng 9RS na needle. Tapos pinanshading natin ay 11 curve magnum para mas mabilis natin siyang magawa. Ayun na nga, patapos na nga yung pangalan ni Sir at lilipat na tayo doon sa kabilang side na dahon. Gaya ng sa kabila, ginamitan din natin ng 9RS na panglinya para mas mabilis nating magawa. Gagamitan din natin to ng 11 curve magnum para sa shading na gagamitin natin. Ayun na nga, lalagyan na nga lang din natin ng white ink para sa finale. Ang pinakahuling nilalagay natin at pinakahuling gagawin natin ng pagkamot. Ayun na rin pala, tapos na rin pala tayo. Ayun na nga yung kinalabasan sa ginawa nating tattoo kay Sir. At naging masaya naman siya sa resulta na ginawa nating tattoo sa kanya. Ayun na nga yung kinalabasan sa ginawa nating tattoo kay Sir. May pangalan sa gitna at may dahon magkabilaan. Pwede may comment ka kung ano yung tawag sa dahon na yan. Pero para sa tattoo ni Sir, nice!